Guys, Gelo here ulit. So ipakita ko lang sa inyo to guys, about dito sa 3D Orbit na to guys. Yan oh, sa nasunog talaga siya. So ito guys, may fuse pa to ah. Pero may fuse siya pero nasunog niya yung motor niya. So hindi lahat ng may mga fuse ay okay. So makikita naman natin dito guys yan, original pa yung motor nito, hindi pa napapalitan ng rewind o hindi pa nagagawa. So nasunog yung motor niya. So yun, shoutout kay Bossing na nagpagawa, na umalis na eh. So ang dami niyang dinala guys, 10 tong mga electric fan, puro Orbit. So dito lang ako nagtaka kung bakit ganun. Kasi original pa sila lahat. So hindi pa siya na napapalitan ng motor o hindi pa to nagagawa. So tingnan mo guys, oh, mayroon pa tong fuse kung tatawagin ng fuse. Kung pag oras na nasunog yung uminit yung motor at papatayin niya yung kuryente. So ito nangyari dito, hindi niya pinatay yung kuryente. So sinunog niya yung motor. So yan guys. So, ayan. So dapat guys, pag oras na naramdaman niya na may problema na yung motor o may problema na yung mechanical, yung capacitor, papatayin niya yung kuryente. So puputokin niya yung fuse. So hindi nangyari yon. So ito yung nangyari. So nasunog. So ingat-ingat guys sa mga gamit ng mga electric fan kasi hindi mo masasabi kung ano yung mga mangyayari. So kahit papaano, ito mo, sunog lang siya pero hindi naman nasunog yung mga sambo. So ito lang yon guys. So yan. So nasunog siya. So salamat kay Kuya at sa ating nagpagawa. So ang gagawin natin dito guys, papalitan natin ng motor kung ano yung mangyayari dito sa kanya. So hindi ko na siguro ipapakita kasi meron naman ako mga Orbit na gawa kung paano gumawa ng mga electric fan guys. So yun, salamat. 10 yan guys. So shoutout kay Kuya sa pagpapagawa sa amin. So maraming maraming salamat guys. So hanggang dito na lang guys yung ano natin. Sinabi ko lang to. So paalam guys.